Mabigat pa rin sa loob ko na pinaghirapan ko yun ng isang taon. Pinaghirapan ng pamilya ko yun, pinaghirapan ko yun.
Mm.
Dalawang twenty, tas ihuhulog ko doon.
Oo.
Kasi nga may pinaglalaanan ako eh. Thank you po.
Ah, para sa iyo. Mga kapobre, nandito tayo ngayon sa Libacao, Aklan at uh, kumakailan lamang ay narinig natin sa radio ang isang uh, estudyante na babae na na-interview ng mga media dito dahil siya po ay ninakawan sa kanyang uh, boarding house. So magandang uh, hapon sa ating lahat ng mga taga Libacao at uh, mga kasama na po natin ang uh, estudyante na tinutukoy natin. Ma'am, ano ang pangalan mo po?
April Joy Nalangan.
Ano ka na, anong ilang taon na ikaw ngayon?
Twen- uh, turning twenty-five sa ano, twenty-one sa nantong April.
Mhm. Ano ang kurso mo kinukuha?
B S H M, Hospitality Management.
Mhm. Taga saan po talaga kayo?
Uh, Rosal, Sitio Mamayang Sapa.
Rosal. Mhm. Yung area na yan ma malayong malayo.
Ma, pag nag-travel ka po ng motorcycle is twenty minutes kung medyo mabilis.
Mhm. Oh, lipat lang siguro ako dito oh, para kita rin ako. Ayan, okay. Mas okay yan. So mula doon sa ano, sa bayan, ilan pong minutos?
Mga twenty minutes, depende sa takbo po ng motor.
twenty minutes. Motorsiklo. Pero yung daan, ano po?
Opo. Medyo okay na siya ngayon kasi ano, na ano na rin.
Mhm. Mhm. I- Ano ba ang nangyari doon sa ano, sa iyong alkansya?
Alkansya. Pang ano, nung pagbalik namin ng linggo ng hapon, hindi hindi pa namin napansin. Kinabukasan na talaga ng Lunes ng umaga nung papasok na kami sa ano, eskwelahan. Pan, hinahanap po namin yung ano, yung notebook namin kasi nawawala.
Mhm. Mhm.
Tapos parang sabi ko baka na yung yung alkansya ko po kasi naka, nakalagay doon sa lagayan ko ng ano, mga damit. Parang sako bag lang siya.
Mhm, mhm.
So, chinek ko po yung ano, sako bag. Tas pag-angat ko po nung alkansya ko, parang bigla pong gumaan po siya. So, parang ano, nung nung marami pa siyang laman, more mag-ano na siya, mga so, sobrang isang kilo na siguro.
Mhm.
Pero nung naangat ko siya, ang gaan-gaan na po.
Gaan na.
Tas,
So, usual ito mga barya?
oh, twenties, kasi yun yung kinokolek ko talaga.
twenties. Mhm, mhm.
Kasama po yung boardmate ko.
Mhm. Ilan kayo doon sa alkansya na to?
Dalawa kami. Dalawa kami.
Hmm, saan na yon ngayon, yung boardmate mo?
Andun sa loob.
Hmm, oo. Pero sino talaga ang may-ari, ikaw?
Ako, kasi ano, last year ko pa yun talaga ano, sinimulan. Tapos nitong nag, nagkasama kami sa isang boarding house, parang ano, na, na ano na rin siya, na-motivate siguro.
Mm.
Tapos parang sinama na namin.
Mm.
Pero minomonitor namin yun kapag naghuhulog kami.
Mm. Mm, mm. Okay, oo. So, Ah, so nawa nawawala yung alkansya?
Andiyan yung alkansya, parang binawasan lang po talaga siya, oo.
Binawasan, oo. May nakapasok sa inyong boarding house?
Siguro. Wala kaming ano, eh, matibay na ebidensya na kung yun na nga, parang pinasok na rin siguro, hindi naman puwedeng lumabas yung alkansya doon na walang kukuha.
Mm. Oo. Oo. Mm, pero nagtira pa talaga.
Oo.
Para siguro mahalata. Para hindi mahalata.
Para baka siguro akala niya hindi namin hindi namin mino-monitor yung ano, alkansya, akala niya siguro baka hindi namin mapansin.
Mm. Oo, gano'n. Hmm, so may may possibilities na nan nandito lang ang kumuha or sa isang boarding house lang.
Opo, kaso wala nga kaming wala lang talaga kaming matibay na ebidensya, hindi lang naaktuhan, talaga.
Mhm. Sa kung namo-monitor mo yung pera mo doon sa alkansya na yun, mga nasa magkano na yun?
More or less four five siya.
Four thousand five hundred. Sa loob ng isang halos mag-isang taon mo na inipon.
Opo.
Ba bakit ka nag ano ang inspirasyon mo na mag-ipon?
Kasi po, ah, yung yung nanay at tatay ko po, ah, wala po kami walang stable na trabaho. So, nagsa-sideline-sideline lang po ako sa ano, mga kapitbahay, sa mga ano namin doon sa baryo. Kung may pa ipapagawa sila, yung mga arts and craft, mga scrapbooks or may nagpape-paint, du dun ako kumikita kasi yung yung allowance apat kaming nag-aaral kasi.
Mm. Mm. Oo.
So, parang wala ring ano, source of income. Kung may ano lang, kung sa palayan, gano'n lang yung ano ng tatay ko.
Mm.
Yung nanay ko lang naman andiyan lang sa bahay.
Oho, oho.
So, parang nagsa-sideline lang ako para at least bawas gastos ba para sa ano ko, sa nanay at tatay ko. So, parang, ah, minsan se self-support na lang ako.
Mm. Tap
So, ayun, ta's pinaghahandaan ko sana yung O J T ko, next year na sana.
Mhm.
Ta's yung, ah, pagkahapon sana magbabayad na ako ng ano, jersey ko.
Mhm, mhm. Mula doon sa alkansya mo, talagang pinag-ipunan mo yung para sa O J T mo, tapos gano'n nangyari.
So, wala na, oo. Opo.
Nung pagkabilang mo, pagkakuha mo doon sa alkansya, anong naging reaksyon mo nung
Parang naano po ako, nat natulala, parang hindi hindi pa ako nakapag-react, eh. Ta's nung parang naan na nahimasmasan na po ako, parang kinuha ko po yung alkansya, ta's lumabas po ako ng ano, ng kwarto ta's inano ko po yung alkansya, sabi ko sabi ko dun sa ano, kasama ko sa kabila, "Wala ka bang ano, napansin o naramdaman?" Sabi ko na may kumakalabog ba doon or may may something naririnig na umaalog yung or may naririnig siyang kahit anong kaluskos, sabi niya wala.
Mm. Mhm, mhm.
So, nagtanong din ako dito sa ano, paligid, sabi ko kung may mga napansin ba sila na may pumasok na ibang tao or mga hindi hindi kakilala na pumasok doon, sabi nila wala din.
Mm. Mhm.
So, talagang ano, hindi mo ngayon maalam kung sino ang may kagagawan.
Hmm.
Pero naipablatter mo na raw ito sa pulis.
Opo, kasi wala nga ta wala kaming ebidensya, wala kaming puwedeng matukoy na ano.
Mhm. Mm. Narinig ko yung iniyakan mo talaga itong alkansya mo kanina doon sa radio ano.
Opo. Opo, kasi yung ano, minsan kapag pu pupunta kami dito, ah, nanghihiram lang din yung nanay at tatay ko para may ah, sa apat kami.
Mhm.
Yung isang daan na binibigay sa'min, tig-iisang daan kami, yung sa'kin, ah, pinapabaryahan ko yun tapos yung, ah, binabase ko kung kaya ko bang ano, kung kayang pagkasyahin, binabawasan ko yung dalawang twenty ta's ihuhulog ko doon.
Oo.
Kasi nga may pinaglalaanan ako, eh. Para ba less gastos ba para sa parents ko na din sa O J T kasi sabay kami ng kapatid ko rin mag-o-O J T next year.
Mhm, mhm.
Wala kaming ano kasi gus gusto ko rin ma-experience sana ano, mag-O J T sana sa Boracay kasi kung ex experience lang ba.
Mhm.
Kaso wala na nga.
Hindi na matutuloy dahil wala ka ng pera.
Wala na, eh. Yun na sana yung start ng ano, kahit konti na lang sana yung dadagdagan.
Hmm.
So, wala na. Ta's magbabayad pa ako ng boarding house sana sa eighteen.
Oo. Tapos gano'n pa ang nangyari.
Oo, ta's magbi-birthday pa ako sa twenty-one. Yung plano ko ba dun pa ako kukuha ng panghanda sana kahit konti pang pansit man lang.
Mhm, mhm. Hirap 'no, ng ganyan na sa loob ng halos isang taon mo na allowance doon mo yun, ah, inipon sa pinaghirapan ng mga magulang mo at pinaghirapan mo dahil naga-sideline ka rin, 'di ba?
Opo. Opo.
Tapos gano'n pa ang nangyari. Sobra-sobra man 'no? Kung nanonood ngayon yung suspect, alam ko nandiyan lang yan, eh.
Opo.
Oh, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Kung kung nanono nanonood man siya, kung meron pa siyang puso, kung mayroon pa siyang Diyos sa buhay niya, kung may awa pa siyang natitira, ah, kahit magkano kung may natira diyan, ibalik lang niya.
Mhm.
Ah, kahit 'wag niya i-personal na ibalik sa'kin. Kahit ihagis niya lang diyan sa tapat ng kwarto namin, tatanggapin ko pa rin yun. Kasi pinaghirapan ko yun.
Mhm.
Kahit sabihin pa natin may nagbigay sa'kin, mabigat pa rin sa loob ko na pinaghirapan ko yun ng isang taon. Pinaghirapan ng pamilya ko yun, pinaghirapan ko yun.
Mm.
Sana po, kahit ku kahit ilan na lang diyan yung natira, oo, ibalik lang niya.
Isauli sa iyo. Marami ba kayo sa boarding house?
Dalawa kami sa isang kwarto ta's may isa dun sa kabila at may isang kwarto pa kaso uwian yun, eh, yung sa isang kwarto.
Hmm.
Oo. Mahirap ano. So, yan ang ah, sitwasyon ni April Joy, mga kapobre. Yung lugar niya ay dati yan, mahirap yan puntahan, no?
Opo, mm.
Yung lugar ninyo. Dapat na yan lahat kayo nag-aaral.
Opo, magkasabay kaming apat.
Oo. Pinagsusumikapan talaga ni tatay mo.
Op
Si tatay mo, ano yung usual na trabaho niya doon?
Sa ano, sa palayan lang.
Sa palayan. Si nanay mo sa bahay.
Farmer lang, oo.
Oo, pareho pala tayo, farmer din ang mga parents ko eh. May ano lang, saglit lang ha. Magbigay ako sa iyo ng ano, limang libo.
Thank you po.
Ha, para sa iyo.
Thank you.
Oh, sa iyo ito. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand.
Thank you po.
Ayan.
Thank you po.
Kasi kung alam mo kung ah, hindi lang ako nagkalugi-lugi kasi kami ngayon mga magpamilya eh.
Ah, may mga pinagdaanan.
Kaya kung kung ano lang talaga, mas malaki pa ang maibigay ko. Pa pangamuyo lang, no?
Thank you po. Ma Malaking tulong na po 'to sa pag-aaral ko tapos pambayad po.
Mm.
Salamat po talaga.
Oo. Pag sumikapan mo, hayaan mo yung mga tao na na gumawa sa'yo ng ganyan.
Actually po, hindi po po alam ng parents ko na ganito yung nangyari. Hindi pa ako nakakauwi.
Oo. Oo.
Tina-try ko pa kasi po sana na ano, mare ma-resolve or mabawi yung pera kasi kasi wala na, parang na siguro na case closed na yun kasi wala kaming matibay na ebidensya, wala kaming state witness.
Mm. Mm. Yun nga.
Kaya wala po, wala kaming parang kinakapa pa po namin.
Hindi, hindi ko kasi kaya na mapakinggan lang ikaw kanina sa D Y R U eh. Narinig kita. Alam ko yung hirap na ano. May mga barkada rin ako mga taga-Libacao nung time na yun na sobrang hirap ng sitwasyon ng nag-aaral kami. Sila nagbibigay sa akin ng mga ano dito, mga bigas, sakop nila ako pag sa boarding house. Mga ganun. Sabi ng ng nanay nila, tulungan ninyo yan si Kuya Archie ninyo ha. So yun. So nagi-give back lang ako sa ano, sa mga tao dito sa Libacao, and ik- ikaw isa sa mga natulungan namin.
Thank you. Malaking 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 bagay na po 'to para sa amin na mga katulad kong estudyante na
Mm. Ramdam ko yan, ramdam ko yan. Kasi dyan din naman ako nanggaling eh, sa pagiging estudyante na. Pagdating ko talaga dito sa Aklan ay kuwan talaga, zero balance ba. Oh, lahat ng mga lupa halos namin dati sa Mindoro kasi ay nakasanla that time na nag-aaral kami. Kaya sobrang hirap ng sitwasyon pagdating ko rin dito sa Aklan.
Pa pangamuyui lang sa da. Oo, may may nag-abot man nga mga blessings kimo.
Ngani, ag thank you gid kanda.
Oo. Hmm. Kabay pa nga makonsensya sanda. So yun po mga kapobre, yan ang ating ah, pagbisita dito kay ah, Ate April at ah, sana ay sa sunod mabisita natin siya, makatapos na siya ng pag-aaral. Yun. At ah, doon sa kumuha ng kanyang ah, pera, nako, ibalik nyo na po yan sa kay Ate April kasi ang mangyayari niyan, yung yung pera na yon na pinaghirapan niya, doble-doble gaba nga maabot sa imo nga kabuhi karon, no? Kaya kon ako kimo, ibalik lat animo itipos, no?
Oo, bisan di mo personal.
Balik niya bisan hindi magpakilala. Oo. So dito dito kayo nagbo-board.
Opo.
Ayan. Ah, dito sa loob pa mismo.
Oo, dito sa looban pa po.
Oh, may mga pitsay pa nga dito. Ah. So ito yung boarding house ninyo.
<chuckles>
Pwedeng maakyat pala.
Oo, tas eto pong ano, yung pinto kasi yung ano lang dito is tali lang.
Tali lang.
Kahit naka-padlock po siya dito pwede siyang iangat tas
Oo. So kahit sino pwede palang makapasok.
Oo.
So sana may kandado man lang ano.
Meron, naka-padlock. Pwede an kahit naka-padlock pwede pa pa rin siyang iangat.
Iangat at makapasok pa rin.
Oo, doon tas oo, pwede pumasok kasi ano lang 'to, eh, oh.
Oh, ayun. Sa, sa- sige po, te.
Yung sa taas.
I-ano mo sa amin yung alkansya mo? Saan yun banda?
Ay, natutulog po yun.
Ah, yan. Maliit lang yung boarding house ninyo pala.
Natutulog po siya.
Ah, may natutulog. Okay, okay, okay.
Eto po yung alkansya namin. Kasi yung natira po oo, eto po.
Ayan.
Yung natira po kasi ano, pina pinabuo ko na baka kasi balikan pa.
Mm. Ayan talaga may challenge ka.
Oo, tas binuk oh, binuksan ko na lang din po.
Bali, si-
Tas eto kasi may ano 'to, may electrical tape kasi binuksan na namin nung nag-count kami tas eto nung pagbalik namin wala na, putol na 'to.
ah, oo. Ah, bali tinanggal niya ito.
Oo, yung isa dito.
Uy, ganun pala ang nangyari. Eh, grabe naman yan, no? Bali tinanggal niya yung pina, yung dati naka-ipon challenge ka, napuno mo.
Oo, yung naka
Oh. Napuno mo.
Hindi pa ito sana yung pupunuin, eh, pa nakailang palit na ako kasi ano, binubuksan-buksan ko din 'pag binambabayad ko po sa ano, sa school namin, sa contribution.
Mm. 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 Ah, so bukas na yan nung una.
Oh, eto eto lang yung bukas pero nitong huli yung nung ninakawan na, binuksan ko na talaga ng buo. Kasi wala na yu Na-trauma na.
Ah, na, na- kumbaga na ano ka na na, na hindi ka na na, na ano hindi ka na na motivate na na ano na nawalan ka na ng gana.
Oo. Oh, sabi nila parang i-ano na lang, GCash na lang daw mag-ipon or sa ano, bank.
Oo. Oo, ma, ma- mag-open ka na lang ng GCash mo at doon ka na lang mag-save or mga micro savings bank, ayan.
Oh, kaya
Cebuana, ayan. Mm. O siya, sige ha.
Opo.
Okay, sige. Mauwi na rin kami.
Thank you po sa tulong.
Ah, sige. Mm.